Nandito kami sa D-Mall, Palengke. Tama. <laughs> Ube Mama. Ube Mama already has us dreaming of coming back to the island. Square. A dreamy Sunday. Ube. You'll be loving this frozen dessert. Spot dot P H. From the makers of Coco Mama. Ayan. Anong sa'yo? Ay, isang ano lang.
Hindi, meron yata maliit.
Ah, meron din. Meron silang double corn, maja blanca, double ube.
Ah, hindi. Yan lang yung three twenty.
May mix. Okay. Pero isa lang, no? Isa lang yung ano nila, serving. Ang daming nakalagay. May steak. Sulit na yun sa steak. Ayan, order kami. Yan, bibili na kami ng Ube Mama. Naglalagay na ng parang puto bumbong pa. <laughs> Parang puto bumbong. Kaya pwede kong i-video kung paano magawin. Pwede raw natin i-video kung paano gawin. Teka lang, mag-gloves muna si Ate. <laughs>
Ay, oo.
Ayan, yung discount card.
Buti na lang, galing niya ate.
Hmm.
Magkano? two eighty-eight.
Yun, di ba? From three twenty, naging two eighty-eight.
Bago. Saan ang GCash, ate?
Malaking discount na rin yun. Sabi ko, kumain na kayo sa ano eh, Spice Bird. At meron din palang ano. Ayun na, may mapa. Ube Mama. Saan yung Mango Mama?
Ito po.
Ayun, sawadi ka. <laughs> Ayun sa'yo.
Visit ka talaga. Ano kasi oh? Siya.
Ano lang, vlogger-vloggeran. <laughs> Nagpapanggap.
Feeling lang. Lahat ng ginagawa niya, ginaganyan niya. Kahit ano. <laughs>
<laughs> Ano lang to dito? Um, diary. Ayan, ube ice cream. Tapos, corn maja blanca. Hmm. Ube vegan pala yun. Ano yun?
Coconut cream.
Coconut cream. Salted coconut cream.
Ayun, salted coconut cream pala.
Hmm. And cornflake.
Tapos cornflakes. Palitaw.
Palitaw. Kaya nyo ba yan? Hindi nyo kaya.
O, diba? Ito na.
Ito na. Giniling na pu-, ube.
The ube pudding.
Ube pudding. Sa TikTok. Wala akong followers nun. Tatlo lang followers ko sa TikTok eh. <laughs> Pwede ako gawin. Nanay ko pa yung isa.
Nanay at saka ate.
Hmm. Ayan, cornflakes.
Tapos girlfriend.
Palitaw.
<laughs>
And, ayun, nilagay pa ang palitaw. Si Ira na lang magre-review. Isa lang po.
Isa lang po, ate. Kasi sa mango siya.
Ah, sweet kami.
Thank you, ate.
<laughs> Thank you po. There you go.
Picturean ko lang siya. With the ube meme.
Ayan. The ano, ang tawag dito? Mandatory picture ng Ube Mama.
Tapos, nasan na yung ano?
Mango Mama.
Tanong mo kay ate nga. Ate? Ate, excuse me. Saan yung Mango Mama?
Saan yung Ferris wheel?
Saan yung Ferris wheel?
Pag nasa Spice Bird kami, Sima.
Thank you.
Thank you po.
Hindi ko na, ikaw naintindihan mo ba? Naintindihan na ni Ira yun.
Sa Spice, pagdating mo sa Spice Bird, gaganon ka pa.
Punta kami. Spice Bird. Kanan.
Harap ng Valhalla, katabi ng Saima.
Basta. Mm, basta sa may ano.
Sima pala, Sima.
Basta sa may Ferris wheel. Sa may Ferris wheel daw. So, tikman mo nga anong lasa.
Mm.
Mahilig ka ba sa ube?
Ubeng, ube. Mas gusto ko naman yung ube kaysa dun sa coconut.
Ako mahilig ako. Mm, ako mas gusto ko ng ube halaya pero di ko pa alam kung anong lasa na ito.
Parang ube halaya kasi to.
Ay talaga. Ay baka ube pudding ngayon ng ube halaya.
Kaya nga gusto ko siya. Mm. Masarap siya.
So yun. Patikim nga ako. Subuan mo naman ako para sweet. Mm.
Diba?
Mm. Parang ube halaya nga. Mas malamig. Kasi may ice cream.
<laughs> Kasi nga ice cream siya.
Pan mahablang pa. Titikman ko yung mango. Hanapin lang namin. Tapos see you mamaya. Ito na pala. Mango Mama. Ayun.
Hindi mo nakita?
Hindi. <laughs> Hindi kanina nakita. Ayun. Mango Mama. Pasok tayo sa loob. Yeah. Ayan. Ito po. May warm suman type mango.
Ayun na yung mixed mango coco.
Mango coco and black rice.
Ay, black rice.
May double mango, may double black.
two hundred eighty-eight po. Laki din ng discount niya.
Oo.
Ano ba yung sa'yo? Kasali na dyan?
Wala pa.
Hindi pa. Ah, eighty-eight po.
Ah, two eighty-eight. Saan siya natin?
<laughs>
Puyat lang. <laughs> Pwede kong i-video yan, te. Thank you. Sa akin, te. Ba't dalawa ni kutsara, te?
Yan mo na.
Oh, sige. Thank you.
Ito naman.
Ayan. Mandatory.
Yan.
Yun.
Parang sa Spice Bird. Thank you po.
Thank you po.
Kasi exit here.
Ah.
<laughs> Nasaan na yung Spice Bird?
Dito. Ito yung Ferris wheel pala. Ayan. Nakabili na kami ng ano, Mango Mama.
Ah, ito pala. So, ang dami nung ano.
Kay Ira yung Ube Mama. Ito yung Ferris wheel pala na sinasabi. Ang gara mag...
Nasaan yung Spice Bird?
Dun, kaliwa. Ang gara magturo talaga ng mga Pinoy, eh, no? Saan po yung ano? Dun sa may Ferris wheel. Saan yung Ferris wheel?
Saan nga po yung Ferris?
Hindi rin namin alam kung saan eh. Ayan, babalik lang kami sa Spice Bird para kainin. At kaya natin kung masarap nga. Ayan.
See you sa Spice Bird. Yun. What up? Nandun na kami sa Spice Bird ulit. Spice Bird ulit. <laughs> Ang robot. Dito na kami ulit sa Spice Bird. Dalawang ano, dalawa talaga yung kutsara binibigay na sa Coco Mama. Ay, sa Mango Mama. Medyo natunaw na lang yung ano, tikman natin. Ah, mango ice cream with latik. Mm, hindi tayo nakakuha ng tissue. Sarap. Black rice. Black rice ice cream.
Sarap. Itim.
Tikman mo. May fresh mango.
Tamis.
Natatamisan ka?
Hindi, tatanong ko nga.
Hindi gaano katamis.
Mm.
Hindi gaano katamis. <laughs> Hindi gaano matamis.
<laughs>
Tikim ako naman. Gusto ko yung ube ice cream. Itong ube pudding saka ice cream.
Hindi ice cream yan. Pudding pa yan. Nasa ilalim pa yung ano. Ayun.
Yun, hindi rin ako natatamisan. Yung sa ano, matamis ay no, Coco Mama.
Mm, hindi ko masyadong gusto.
Hmm, matamis yung sa Coco Mama. Ito, saktuhan lang yung ano niya, lasa. Ay, hindi ko pa natitikman yung ano, warm suman. <laughs> Para siyang biko. Ang lasa. Tikman mo yung ano, warm suman.
Mm. Sarap.
Sarap mo. Ano, para siyang biko na,
May, uh, may alat.
oo. Tapos ano, hindi siya matigas eh.
May alat siya na ano, na nagko-complement dun sa ano, tamis.
Matamis. Tsaka hindi siya yung matigas na biko. Para siyang champurado yung texture.
Mm.
Parang champurado. Manalo. Pero, kung di ka mahilig sa mga ganito,
Skip mo na lang.
scroll ka na lang. <laughs> Hindi mag ano yung, kahit mag-share na lang kayo ng mga kasama mo. <laughs> Pang dessert lang talaga. Para masyado marami kapag ano, kapag busog ka na, kasi marami yung ano ng Spice Bird. Ganun talaga sequence. Spice Bird, Coco Mama, o kaya Ube Mama, o kaya Mango Mama. So, para makakain pa kayo sa ibang kainan na gusto nyo. Kami after nito, tutulog.
Tapos gabi, ligo sa pool, tapos bar.
Hmm.
Nightlife kami mamaya.
Night light. Uy, may pasok ko mamaya.
Yung nga.
Pero hindi niyo naman alam kung totoo may pasok ako eh. Wala niyo, sinasabi ko lang. Para lang may ano, may
Kapansin lang to.
napansin, dramatic effect na, wow, si C S ano puyat, ganyan. Baka maawa kayo. Pero okay talaga siyang dessert. Ayan yun, natikman na namin yung mga ano, mama, mama sisters. Sister, mama, <laughs> mama, mama versions.
Mama family.
Tatlong mama yung natikman namin. Anong pinakagusto mo sa tatlo?
Hmm.
Ube.
Ito yan.
Ito. Ayaw mo ko Para masyadong plain na.
Ayoko ng Coco Mama.
Kumbaga, plain na plain kasi yung Buko. Tapos plain lang din lasa ng Coco Pandan. Plain lang lasa ng vanilla.
Parang,
Parang pinaghalo-halo lang na ano.
oo, tapos walang nothing special. Para sa akin ah.
Pero itong ano, ang special dun sa Coco Mama, may lagayan.
Mm.
<laughs> Yung nyog. Pero ito kasi parang may iba talaga. Ito mo ito, may ube pudding. Ito, may mangga talaga, may latik, may suman.
Latik. Suman.
Hmm, yun. Kaya nagpa-special. Hindi ko sinasabi huwag kayong bumili ng Coco Mama. Pero ito, mas masarap.
Hindi, kung, kung pandan, kung pandan yung coco, coco pandan lover ka, go ka.
Okay, try nyo rin. Hmm. Pero tikman nyo na rin lahat.
Mm.
Para baka nagsisinungaling lang kami.
Hindi nagsisinungaling. Magkakaroon kasi tayo ng ano, taste, oo, preference.
Panlasa. Okay ito. Approved. Mama Sisters. Kung sino man ang, kung sino man si Mama. Galing ng ginawa niya. Galing ng ano niya, family. Naka buo ng ganito. Okay, ubusin lang namin ito. Tapos uwi na kami sa hotel. Hindi ko alam kung saan pa kami pupunta.
Gusto ko maligo muna. Tulog hanggang seven.
Maligo muna. Naghahanap ng pogi.
Siguro. Ako, naghahanap ng pogi. Ito na yung pinaka-pogi.
Aw. Hindi, napansin ko kasi yung mga pinapanood kong vloggers. Hindi ko alam. So, ito sa, yung mga napanood kong vloggers, hindi naman lahat, pero karamihan.
Naghahanap ng pogi.
Nagagawa ng pogi. Pero hmm.
Mag-mention ba ka?
Oo, okay lang yun. Ginagawa naman si Mark Paraga, si Samako. Ah, si Alvin yata hindi. Ano pangalan niya? Yung Alvin na ano. Tapos meron pang, hindi ko alam kung magjowa sila o mag ano, mag kaibigan lang na dalawang bading rin.
<laughs> Ay, oo, yung maputi.
Ah, uh, sino?
Ay, yung isa yung pinakauna nating pinanood.
Alin? Si Samako yung may kasama matangkad eh.
Mm.
Ayun, puro, puro bading sila. Tapos lagi sila naghahanap ng pogi. Tapos pagka yung bawa, ano ba, lalaki gumawa noon, bawa ako. Parang ano, ang manyakis na rating. Ay, may maganda. <laughs> Pero pag ano, pag sila, pwede. Pati mga girls, pag nagsabi, ay pogi, pwede. Wala naman akong gustong ibig sabihin. Pansin ko lang. Kung pupunta kayong Boracay, ganun, ginawa namin. Nanood kami ng mga vlogs para alam na rin namin kung saan kami pupunta. At nakatulong naman. Kung magbubook kayo ng mga hotel sa Klook, gamitin niyo lang yung code ko. C S C S <laughs> C S D P Klook. Meron kayong five percent na dagdag sa bill niyo.
Kupal.
<laughs> Meron kayong five percent na dagdag.
<laughs> Wala. Walang ganun.
Hindi, bawa five hundred yung ano nyo. Plus five percent. So, hindi hindi siya discount code.
Namultahan ka pa.
<laughs> Ano siya? Tax code.
Donation.
Donation code. Ayun. Hindi, yan. Mar- meron ding mga times na gano'n. Yung ano, yung Hoho. Hoho nga ba? O yung Hoho. Ginamitan ko ng Klook yun ng mga vloggers. Naka five percent discount ako. Gamitin nyo lang. Makatipid kayo sa mga ganun.
Oo, ganun pala ang gawin nyo. Before kayo mag-book, manood kayo ng mga